Panalangin sa gabi. Ama naming nasa langit, mahal naming Diyos. Ngayon, sa pagtatapos ng araw, aming Ama, kami ay lumalapit sa iyong mahabagin at maibiging puso. Dininig mo ang aming mga panalangin. Inilayo mo kami sa kapahamakan. Pinagpala mo kami sa maraming paraan. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa lahat ng mga pagpapala na mayroon kami ngayon, para sa kalusugan, sa mga biyaya, sa pag-iingat sa amin, sa kaligtasan at kaginhawaan na aming tinamasa. Dinadala namin ngayon ang lahat ng aming ginawa ngayon sa iyong mga paanan. Anuman ang nakalulugod sa iyo, mangyaring tanggapin at pagpalain. Ang mga bagay na ginawa namin na hindi mo kinalulugdan, humihingi kami ng iyong kapatawaran at linisin mo ang aming mga puso mula sa kasalanan. Ang mga pagsisikap na ginawa namin upang tulungan o aliwin ang iba, mangyaring tanggapin at gamitin ang mga ito. Panginoon, salamat sa pambihirang regalo ng buhay para sa aking pamilya at mga mahal na kaibigan. Nagpapasalamat ako sa mga pagpapala ng kalusugan sa aming mga trabaho, pagkain, at sa pag-asa na ang bawat bagong araw ay magiging isang pagpapabuti kaysa sa nakaraang araw. Hinihiling ko rin ang inyong suporta sa ngalan ng lahat ng nangangailangan sa inyo ngayong gabi, sa mga malungkot, nagugutom, at walang matitirhang lugar para makapagpahinga. Mangyaring iabot ang iyong biyaya sa mundo at hayaang umunlad ang kagalingan, pagkakaisa at kapayapaan. Mahal na Diyos, salamat sa pagdinig mo sa aking panalangin at sa pagpapahintulot mo sa akin na madama ang iyong presensya. Tunay na kahanga-hangang maipikit ang aking mga mata sa pagtitiwala na ibinibigay ng iyong presensya. At sa pag-asa na bukas ay pagpapalain mo kami ng isang magandang pagsikat ng panibagong araw, at pagkalooban mo kami ng isang araw na puno ng mga tagumpay, kapayapaan, kaligayahan, at kagalingan. Ngayon, habang nagtatapos ang araw at pinalibutan kami ng dilim, hinihiling namin sa iyo na ingatan at bantayan mo kami. Ikaw ang aming tagabantay. Magiging ligtas kami sa buong gabi dahil babantayan mo kami.
Tanggapin mo kami ngayon sa iyong pangangalaga, ingatan mo kami sa buong gabi, at dalhin kami sa liwanag ng umaga kung ito ay iyong kalooban. Kung hindi, dalhin kami sa umaga ng langit na mas mabuti. Hinihiling namin ito sa mahalagang pangalan ni Jesus na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo, at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.